Bahagya pang bumagal ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo nitong buwan ng Nobyembre. Ayon sa Philippine Statistics Authority, pangunahing contributor sa pagbaba ng inflation ang food and non-alcoholic beverages. Narito ang balita ni Jayne Codnita.
Mas bumagal pa nitong Nobyembre ngayong taon ang antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo o inflation rate. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, mula one point seven percent noong Oktubre, nasa one point five percent na lang ito noong nakaraang buwan. Mas mababa rin ito kumpara sa two point five percent na naitala sa kaparehong panahon noong twenty twenty-four. Pangunahing contributor sa pagbaba ng inflation ang mabagal na pagtaas ng presyo sa food and non-alcoholic beverages.
Ang nag-ambag sa mas mababang antas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may four point zero percent inflation rate, partikular dito ang kamatis.
Nag-ambag din sa mas mabagal na inflation ang furnishings, household equipment and routine household maintenance at personal care, ang miscellaneous goods and services. Sa kabilang banda, ilan naman sa dahilan ng pagtaas ng inflation noong Nobyembre ang mataas na singil sa kuryente na tumaas sa one point five percent.
Ang tatlong pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod: Renta sa bahay na may two point six percent inflation rate, kuryente na may five point six percent inflation rate, at bayad sa supply ng tubig na may five point six percent inflation rate.
Kasama rin anya sa major contributor sa November inflation rate ang restaurants and accommodation services at transportation, partikular sa patuloy na pagtaas ng presyo ng diesel at gasolina maging ang mataas sa pamasahe sa barko. Pagdating naman sa pangkat ng pagkain, may pinakamalaking pagtaas sa presyo ng prutas at nuts.
Mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Nobyembre twenty twenty-five ang naitala sa mga sumusunod na pangkat ng pagkain: Flour, bread and other bakery products, pasta products, and other cereals na may one point six percent inflation rate. Fish and other seafood na may eight point six percent inflation rate tulad ng dilis. At oils and fats na may nine point seven percent inflation rate tulad ng mantika. Nagtala naman ng pagtaas ng presyo nitong Nobyembre twenty twenty-five mula sa pagbaba noong Oktubre twenty twenty-five ang fruits and nuts na may one point six percent inflation rate gaya ng saging.
Sa kabilang banda, nakatulong rin ayon kay Del Prado sa pagbaba ng inflation sa gulay ang hindi masyadong mapaminsalang epekto ng bagyo noong Nobyembre sa sektor ng agrikultura sa pangkalahatan.
Yung last month natin na inflation for vegetables, uh, sixteen point four percent, two digits inflation rate. But now we have a single digit inflation rate for vegetables, four point zero na lang siya. But we are not saying that uh, lahat ng vegetables ay, ay hindi naapektuhan. May mga use din naman na uh, yung kanilang products. Uh, for example, sa Pangasinan, sa Nueva Ecija, we, we uh, read in the news that may mga affected talaga silang goods din. But overall, uh, ang, ang pagbagal ngayon ay mas, uh, ang pagtaas ngayon ng inflation ay mas mabagal from sixteen point four percent to four point zero percent.
Samantala mula Enero hanggang nitong Nobyembre, nasa one point six percent ang year-to-date inflation rate. Ito si Jane Codnita, inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.